Pero nung medyo malapit na si tatay ay nagtataka siya dahil ang babae naglalakad ay dahan-dahan ito. Tapos parang slow motion talaga siya. Pati ang paggalaw ng kanyang saya ay nakikisabay sa bawat pag-usad nito. At ang pinagtataka pa ni tatay ay parang hindi ito nakikita ng mga taong nakakasalubong nito. Pati ang mga mangilang-ngilang mga batang naglalaro ay hindi ito nakikita. Ngunit nang makita ni tatay na may tumatakbong bata at mabubunggo niya ang babaeng makakasalubong ay nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang makita niyang tumagos lamang ang bata sa babaeng nakasaya. Magandang araw sa inyo mga katribo. Bago ko simulan ng ating istorya sa araw na ito ay huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share. Salamat. Ang kwentong inyong mapapakinggan ay mula sa totoong pangyayari na karanasan ng aming pamilya. At istorya ito ng aking ama. Ang unang bahagi. Halina't pakinggan natin ang nakakilabot na karanasan ng aking ama. Dekada nobenta, Occidental Mindoro. Simulan na natin ang istorya at takutan. Ang mga panahong ito mga katribo ay mayroon ng pamilya ang aking ama. Lima na kami magkakapatid ng mga panahong ito. Marami-rami na rin raw ang mga kabahayan sa aming baryo. Pero hindi pa ganun kamoderno dahil karamihan pa rin ay mga digaserang ilawan ang gamit sa kani-kanilang mga bahay. Laging nauuso ang mga takutan sa mga kabataan na mayroong babaeng nakasayang itim ang nagpapakita tuwing malapit ng magtakip silim. Kaya ang mga kabataan naman ay bago pa magdilim, nasa loob na ng kanilang mga bahay. Makikita mo na lang raw ay mga matatandang may mga ginagawa o may mga trabaho sa labas. Kaya ang aming baryo ay tahimik na pagsapit pa lamang ng ika-anim ng hapon. At ganoon din naman kami magkakapatid. Pagsapit ng dilim ay takot na kami lumabas at kapag inuutosan naman kami para bumili ng asin ay sama-sama pa kami magkakapatid. Tapos magtatakutan. Kaya ang siste eh, nag-uunahan kami magtakbuhan pa uwi ng bahay. Isang araw, habang nagkakape raw sila tatay ay nang biglang dumating ang kanyang kumpare.
Pre, ang aga mo ata napabisita. Pre, nabalitaan mo ba yung nangyari doon sa mga kabataan sa kabilang baryo? Nadisgrasya daw sa motor ah. Oh, bakit daw pre? Bakit nadisgrasya? Eh, habang nagmumotor daw sila, mga bandang ika-anim ng hapon eh, nang biglang may dumaan na babaeng nakasayang itim. Pero ang pinagtataka nila eh, bukid ang magkabilaang bahagi ng kalsada na kanilang binabaybay. Kaya nagtataka sila kung saan nanggaling ang babaeng iyon. Buting araw ay hindi ganun kabilis ang pagpapatakbo ng kanilang motor kaya wala silang gaanong natamo na pinsala sa kanilang katawan. Mahaba namang paliwanag ng kumpare ni tatay. At ang sabi pa raw ng isa sa mga nakasakay sa motor eh, pagkatumba nila ay nakita niya pa ang babaeng nakaitim na nakatingin sa kanila. At tila galit ito at gusto talaga silang madisgrasya sa mga oras na iyon. Pagpikit niya ng saglit ay nawala naman ito bigla. Simula nun ay marami ang natatakot na dumaan sa daan na iyon, lalo na at mag-isa ka lamang at malapit na magdilim. Dahil sa ganong oras daw na kadalasan nagpapakita ang babaeng nakasayang itim. Isang araw ay napadalaw itong tiyahin namin na nakatira sa kalapit na baryo. At isa itong manggagamot. Ito rin yung tiyahin namin na unang gumamot sa aking kapatid na si Ana. Kung napakinggan ninyo mga katribo, iyon po ang kauna-unahang nating storya dito sa ating channel. Balik tayo sa kwento. Yun nga, at habang nagkukwentuhan sila ay natanong daw ni tatay ang tungkol dun sa babaeng nagpapakita tuwing merong masamang mangyayari. Manang, balaan mo bala ang bayi nga gapakita? Lalo na pag paggabi na daw. Kung sa Tagalog ay, Manang, alam mo ba yung babaeng papakita? Lalo na kapag paggabi na raw? Ah, iyon ba? Yun bang babaeng nakasayang itim? Oo, nakikita ko na iyon. Sa tuwing pauwi ako ay may mga kasamahan pa iyan. Minsan dun sa pretel. Pretel ang tawag namin sa maliit na irigasyon ng tubig na nakakontrol ang nilalabas na tubig dito. Doon sila minsan. Nanakot lang ang mga iyan. Pero itong babae, mukhang may sumpa eh. Ito kasi tuwing nagpapakita ay may nadidisgrasya o mamamatay. Paliwanag naman ni Tia kay tatay. Pag dito nagpakita sa lugar ninyo yan ay malamang sa malamang meron namang kukunin ang mga iyan. Nabibilang ang mga iyan sa engkantong itim. Pahabol pa ng tiya namin. Kinabukasan ay maaga pa pumunta ng bukid si tatay para maggapas ng palay. Pagkatapos ng maghapong pagtatrabaho sa bukid ay halos hapon na rin nakauwi si tatay.
Habang naglalakad na siya papasok sa aming baryo ay nang maya-maya ay may nasipat siyang parang babae naglalakad sa di kalayuan. Pero dahil medyo malayo pa ito ay inakala niyang si Tia Bel ito. Dahil mahilig din ito magsuot ng palda na halos abot sa lupa ang haba. Pero nung medyo malapit na si tatay ay nagtataka siya dahil ang babae naglalakad ay dahan-dahan ito. Tapos parang slow motion talaga siya. Pati ang paggalaw ng kanyang saya ay nakikisabay sa bawat pag-usad nito. At ang pinagtataka pa ni tatay ay parang hindi ito nakikita ng mga taong nakakasalubong nito. Pati ang mga mangilan-ngilang mga batang naglalaro ay hindi ito nakikita. Ngunit nang makita ni tatay na may tumatakbong bata at mabubunggo niya ang babaeng makakasalubong ay nanlaki na lamang ang kanyang mga mata nang makita niyang tumagos lamang ang bata sa babaeng nakasaya. At nang mga ilang metro na lamang ang layo nito sa kanya ay bigla na lamang itong naglaho. Mga ilang araw pa ang lumipas nang malaman namin ang masamang balita na natagpuan na lang daw ang kumpare ni tatay na siya ring ninong ko. Sa higaan nito na wala ng buhay. Ang saya pa raw ng usapan nila ninong noong mga nakaraang araw dahil mag-aasawa pa ito. Mabait na tao itong ninong ko kaya hindi makapaniwala sila tatay na biglaan ang pagkamatay nito at ganoon ang nangyari sa kanya. Kaya pala doon banda kinakumpare naglaho ang babae na nakasaya dahil ito ang pakay niya. Ang nasambit na lang ni tatay. Itong ikalawang istorya natin mga katribo ay karanasan ng aking kapatid na babae sa mismong tahanan na kanyang tinitirhan, ang tahanan ng aming panganay na kapatid. Ang baryo talaga namin ay puno ng misteryo at mga lihim na tila nakalimutan ng ibahagi ng mga nakakatanda sa aming lugar, partikular na mismong aming tahanan. Ang aming tahanan mga katribo ay daanan raw talaga ng mga engkanto ang sabi ng aming tiya. Pero ang talagang natatamaan ng kanilang daanan ay ang bahay ng aming panganay na kapatid. Pero dahil nasa ibang lugar na sila naninirahan ay walang tumatao sa kanyang bahay. Kaya ang isa kong kapatid na babae ang kanyang pinatira dito. Sa mga unang araw at linggo naman ay ayos lang ang kanilang paninirahan sa bahay. Pero habang tumatagal ay nakakaranas na sila ng kakaiba sa kanilang bahay.
Nandiyan ang mga nagkakalansingan nilang mga hugasing plato sa diyes oras ng gabi. Minsan ay parang may tao sa kanilang banyo ngunit pag tinatawag naman ay walang sumasagot. Minsan kasi naglalaro ang mga bata doon habang naliligo. Kaya madalas ay iniisip na lang ni ate na mga anak niya ang nasa banyo. Madalas din ang pagkakaroon ng sakit ng kanyang mga anak at asawa nito. Minsan pati si ate ay hindi rin nakakaligtas sa pagkakaroon ng sakit. Ang sabi ng tiyahin ko ay parang ayaw ng mga nakatira doon na may tao ang bahay na tinitira nila ate. Nag-aalay naman ng pagkain doon sila ate at nagsusuob din sila para kahit paano ay umalis sa mga masasamang elemento na naninirahan doon. Isang araw, katanghaliang tapat ng mga panahong iyon, ay habang nagkukwentuhan sa labas ng bahay itong aking mga kapatid, nang maputol ang kanilang mga tawanan dahil may naririnig silang nagbubuhos ng tubig sa banyo. Jam, naglalaro ka na naman ng tubig dyan sa banyo ha. Magsasayang ka na naman ng tubig dyan. Pagagalitan ka ng iyong papa maya dyan pag uwi galing sa pamamasada. Habang sermon ni ate sa kanyang panganay na anak na nasa anim o pitong taong gulang pa lamang. Nang maya-maya ay nagsalita si Jam ng, Ano po ma? Dito kami naglalaro oh. Naglalaro kami ni Miki sa labas. Eh ang kapatid mo, nasaan? Baka siyang nasa banyo. Ayan po ma oh. Naglalaro sa buhangin. Natigilan saglit sila ate at nagkatinginan. Ngunit ang pagbuhos ng tubig ay naririnig pa din nila habang nagtataka kung sino ang nagbubuhos ng tubig sa loob. Tila bang binubuhos sa mataas na posisyon. Mga katribo, katanghali ang tapat ito ha, at nasa labas sila ng bahay. Kaya sino ang magbubuhos ng tubig sa banyo? Naglakas loob na itong aking kapatid na tignan dahil baka merong ibang mga bata na kalaro ng kanyang mga anak ang naglalaro doon sa loob ng kanilang banyo. Ngunit bukas niya ng tabing nitong kurtina ay laking gulat niya dahil tuyong tuyo ang banyo. Ni isang patak ng tubig ay wala siyang nakita. Ganoon na lamang ang kanyang pagkagitla dahil sino ang kanina pa nagbubuhos ng tubig doon. Lumabas si ate ng bahay nila na namumutla at pinagpapawisan. Ano nangyari sa'yo, Jima? Bakit namumutla ka? Tanong ni nanay kay ate. Eh, nay, may nagbubuhos na naman ng tubig sa banyo eh. Pero pagtingin ko, wala namang tulo ng tubig sa sahig.
Ah, pinaglalaruan na naman kayo ng mga kaibigan natin. Biro naman ni nanay na tinatanggal ang kaba ni ate. Hindi naman sila nananakit mga katribo. Kaya lang kung mahinang loob mo eh, hindi mo talaga kakayanin ang mga pagpaparamdam nila. Dan isang gabi ay nagising raw si ate dahil akala niya eh dumating na ang asawa niya galing sa pamamasada. Dahil isang ang tricycle driver itong asawa ni ate. Minsan ay inaabot ng alas diyes o alas onse ng gabi itong si kuya. Habang nagpupungas-pungas pa ito ay lumabas na ito ng kwarto dahil nadinig raw niya na nagbukas ang kanilang pinto at may tao na sa kusina. Hindi ka na pala. Mukhang late ang uwi mo ngayon ah. Bakit hindi mo naman sindihan ang ilaw nang hindi ka nangapa dyan? Nakita niya naman na lumabas daw si kuya. Ngunit nang sindihan ang ilaw ay wala siyang nakita. Sinilip niya pa ang labas ngunit wala pa doon ang tricycle. Nang maya-maya ay Nang maya-maya ay nagbusina si kuya at kararating lang nito. Hindi na binanggit ni ate kay kuya ang mga nangyari dahil hindi naman naniniwala sa mga gayon si kuya dahil ibang relihiyon nito. Ang huling pagpapakita ng mga engkanto doon sa bahay ay nang minsang nagising si ate ng dis oras ng gabi para magbanyo. Pagkabukas niya ng kurtina sa kanilang kwarto ay may nakita siyang nakaupong lalaki sa sala. Inaninag pa raw ito ni ate ngunit malabo ang mukha nito. Nakaupo lamang ito sa upuan at nakapatong ang dalawang kamay nito sa kanyang mga hita. Dahil nga nasanay na si ate sa mga ganoong pagpaparamdam ay nakasanayan na nila. Sa ngayon ay nasa ibang lugar na nakatira sila ate kasama ang kanyang mga anak. Malalaki na rin ang mga ito. At ang bahay ay nandoon pa din sa aming lugar. Katabi lamang ito ng bahay ng aming mga magulang. At sa ngayon ay wala na nakatira dito dahil ginawa na lamang itong tambayan. Pero hanggang ngayon ay kahit tanghaling tapat ay mararamdaman mo talaga na kakaibang aura na binibigay nito, lalo na sa gabi. Hanggang dito na lang mga katribo. Abangan pa natin ang iba pang kwento ng aming pamilya patungkol sa kababalaghan. Salamat. Muli, ito ang inyong Tiyo Delio.